Mine, oh. Para di ka masyado makusog.
Pupunta kami sa ilog.
Oh.
Huwag na. Ano? Let's go. Woo. Sobrang init. Abot singit. Ang layo pa ng ilog dito.
Malalim kasi kaya di umaagos.
Ayun yung ilog.
May agos siya kaso mahina.
Papa! Swimming ako!
Diyan.
Swimming ako ulit, Papa! Pa!
Sino yun?
Gulit.
Ang layo eh.
Yun.
Dito na kami kasi mababaw.
Yay, Pa!
Kuha kami ng kangkong. May kangkong dito. Mababa ka lang. Ano?
Hindi naman umaagos.
Nanguha kami ng suso.
Ba't lumalangoy ako dito?
Suso. Ulam mamaya.
Ayan na, tito mo!
May sibulit oh.
Malalim na dito.
Uy!
Let's go.
Aray.
Lumalangoy.
Uulam kami ng suso.
Ana, diyan ka lang ah.
Malalim nga.
Diyan ka lang muna. Iyan.
Kanina ano ko.
Iyan.
Huwag ka daw pupunta dyan.
Huhu.
Uy, may apple oh.
Uy, ako
<laughs>
Akin ko yan, dalawa.
Let's G.
Sa'yo yan?
Bye-bye.